pala kayo 18-19 ma. Oh, isa na lang lamang. Dos. Patay na, hiniwa na. Oh, oh bunting na. Oh, rebound boy. Pungong boy, pungong boy. Isa boy. Oh. Tira boy Di sinoy ba eh. Oh, yun. Parehas. Igualis na. Oh. dos. Dos. Oh, warning, warning. Okay, so warning. Kalin nyo. wala. Atay. Wala, wala. Hindi mabot. Hindi mabot. Hindi boy. mabot.